Well, um,
Secretary, kamusta ka na?
Good morning po.
okay naman po, okay naman.
Ah, parang uh, nadagdagan ng puting buhok mo pero uh, mati- matindi uh, ito pong natuklasan natin sa Senado na naman, may mga overpricing na naman daw po sa mga proyekto.
Mm. Mm.
Ang panukala po is to uh, slash across the board thirty percent doon sa mga proyekto po ng ano ng D P W H.
Mhm.
Ano bang ano ang initial na tugon po ng D P W H dito?
Un- Unang-una po, no, Joel, Weng, no, uulitin ko yung sinabi ko sa Senado kahapon. Ang utos sa akin ng Pangulo dito, hindi depensahan ang D P W H at ang budget na sinubmit ng D P W H ngayong taon para sa twenty twenty-six.
Opo.
Kasi alam niyo naman, um, pagkapasok ko nung Setyembre, nasumite na itong budget na ito sa Kongreso.
Mm.
Opo.
So ang sabi ng Pangulo mismo, hindi pagdepensa ang gusto kong gawin mo. Ay, ibig sabihin ako, no? Ang kailangan ko sa D P W H, pagbabago at reforma. Kaya yun po ang gagawin natin.
Okay.
So ito po ngang uh, nagpapasalamat tayo kay uh, Senator Sherwin Gatchalian, no? Maganda po yung mga nakita niya. Ngayon po, ang hiningi po natin is isang linggo, i-validate po natin yung mga proyektong yon at hihingi din po tayo ng isang linggo para tapusin na yung sinimulan nating pag-aaral para ibaba ang cost of materials sa D P W H.
Mhm.
Kasi nung una akong pumasok dyan, Weng at Joel, no, talagang nakita ko kagad na napakalaki ng discrepancy ng uh, mga materyales, ng cost ng materyales sa buong Pilipinas, no?
Mhm.
Mhm. By how much?
Ah, iba-iba eh.
Mhm.
Merong tama si tama din yung consistent yung analysis namin doon sa analysis ni Senator Win na merong mga ibang area kasi geographical yan eh, no, per region yan.
Mhm. Opo.
Ah, may mga ibang area na uh, konti lang ang diferensya, may mga area sobrang laki ang diferensya, meron namang ibang area na tama lang, no?
Mhm.
So kailangan talaga ripasuhin ng todo yan, lahat-lahat. Eh napakarami po niyan, no? Kasi uh, kasama diyan lahat ng materyales, kasama dyan all over the country, no?
Hmm.
So humingi po tayo ng isang linggo.
Ano ano po yung
Mhm.
So ang sabi ko lang,
secretary?
Mm.
sorry po.
Ano po yung secretary, sinadyang magtongpats?
Alam niyo, matagal na ito, uh, Weng at uh, at ano, no, at uh, Joel, Joel, no.
Joel, oo.
Alam mo, ilang ang last na pagbabago sa pagbaba ng cost of materials twenty thirteen pa, nung time pa ni Secretary Babe Singson.
Mhm. Hmm.
Mm-hmm.
Since then, hindi nagbago yan.
Pataas na ng pataas.
No? So pataas na ganyan ng pataas.
Mhm.
No? So itong hindi hindi bago ito, hindi lang to uh, ngayon, hindi lang tong itong budget na to. Sabi ko nga kay Senator Sherwin kahapon, itong mga nakaraang mga taon, itong mga nakaraang na budget, nandyan na ho yan.
Mhm.
Nandyan na ho yung overprice na yan. Ang problema lang ho, dahil nga po uh, isiniwalat na ng Pangulo ito, naglabasa na ho ulit itong mga problemang ito.
Mm.
Pero sabi ko nga, ang utos sa atin ng Pangulo, ayusin lahat yan. So, tatlo po ang gagawin natin dito sa isang linggong hiningi natin. Unang-una, uh, ibababa na, ay magrekomenda na tayo ng pagbaba ng presyo. Ikalawa, yung pong mga nakita ng, uh, ng uh, Senado, ng mga proyekto na uh, doble-doble o umuulit. Kailangan po kung walang justification, uh, sinabi ko po kung wala pong may provide na justification, D P W H, sabi ko po sa Senado, tanggalin niyo po yan. Hindi po ako papayag kahit ako mismo. Hindi po ako papayag na may ganyang klaseng proyekto sa budget ng D P W H. So kahit na bumaba pa ng kung ilang porsyento ang budget ng D P W H, okay lang po sa akin yan para lang po masigurado natin o ma-minimize natin to the full extent yung pwedeng opportunity para sa pagnanakaw. So yan po ang commitment natin kasama ng uh, Senate Finance Committee, Joel.
Pwede, pwede ba naming malaman, Secretary, kung alam niyo lang po, ano, magkano ba ang pondo ho ng D P W H sa cap- capital outlay? Yung pong pondo sa sweldo, pondo sa operational expense, doon sa six twenty-five, no?
Ah, alam nyo ho, ang capital outlay po, ang, ang out of ang, ang out of the six twenty-five, ang capital outlay po dyan, eh aabot yan ng mahigit sixty percent.
Opo.
No, ang ang sweldo, ang maintenance, siguro mga thirty to forty percent lang yan.
Okay. Mm-hmm.
Okay.
No?
Yung yung thirty to forty percent yung pong uh, yung pong mga sa, para sa mga infrastructure projects, tama ho ba?
So, hindi po, yung capital outlay po, yung infrastructure, mahigit sixty percent po yan ng
Ah, ah. Ay, capital. Okay, okay. Mm.
Okay.
budget ng D P W H.
The rest para na sa infra.
So, y- yung, yung para sa actual na proyekto, no,
Oo, oo, oo.
Mm,
kalye,
Mm,
mm,
tulay,
mm, mm.
mm,
et cetera. No?
Mm.
Pero, ang importante dyan talaga, tama po ang uh, observation ng, uh, ng Senado na kailangan nating bawasan pa yan kasi marami pang, uh, may terminology silang ginamit, taba.
Mm. So,
Marami pang taba dyan na pwedeng gawing opportunity para magnakaw.
oo. Mm.
So kailangan pong matanggal
Ang sabi po,
mm.
natin yan.
Mm,
ang sabi po ng Senado, three hundred forty billion pesos o higit pa yung taba na dapat tapyasin sa D P W H budget kasi nga doon sa overcosting na nasa mahigit isang libong proyekto daw po ito, Secretary. Sa tingin ninyo, kailangan umabot talaga ng three hundred forty billion yung tapyasin? Mananat...
Hindi ko pa po masasabi ngayon kasi kailangan, kailangan po nating isa-isahin yan.
Oh, ibig sabihin kalahati yun eh. Mm-hmm.
Kailangan po na ngayon, kung hindi yan ma-validate ng mga district engineer, automatic po yan, papatanggal na lang natin yan para, para makasigurado tayo na talagang walang opportunity para magnakaw.
Opo. Mm-hmm. Secretary...
Isasakripisyo ko po yung, yung budget, yung ibababa ng budget para lang masigurado natin
mm.
Mm-hmm.
na uh, minimize o hindi mananakaw yung pera ng mga kababayan natin. Yun ang kabilin-bilinan ng Pangulo natin.
And every centavo should count.
Counts.
Oh, Secret-
Mm-hmm.
Every centavo counts.
Mm-hmm.
Secretary, dati po nag magkaroon kayo ng pagkakataon para i-correct yung budget, di ba dati pinaresubmit ito sa House of Representatives.
Mm. Tama po.
Hindi po ito napasadahan noon nung time na yun because ano, for what reason, Secretary?
Mukha pong, mukha pong hindi, hindi napasadahan ng todo. Although sinabi naman ni uh, Senator Sherwin, marami nang natanggal, no?
Mm-mm. Opo.
Marami nang natanggal, libo-libo na rin yung mga natanggal, pero mukhang meron pa rin.
Mm.
Ang kailangan, ang kailangan lang dito, ma-validate.
Opo.
Halimbawa, uh, merong sinasabi na repetitive project na may pondo na dati, pinondohan ulit ngayon.
Mm. Mm.
Pero ang problema, walang detalye, Joel at Weng. Eh.
Mm-hmm.
Oo.
Hindi natin alam kung continuation ba yan o pareho lang ba yan.
Yes. Mm-mm.
Kasi kung pareho lang yan, aba, dapat tanggalin kagad yan, buo.
Lalo na sa
Kasi kung nag oo, kung nagawa na yung project, eh, dapat wala ng budget yan.
Mm. Lalo na Secretary Joel, kung halimbawa
Pero,
Oo.
pare-pareho yung pondo. Halimbawa nagkaroon ng seventy-five million ng twenty twenty-five, lalagyan mo pa ng seventy-five billion ulit ng twenty twenty-six, parang nag, nag, nagtapal-tapal ka na lang ng pondo dun eh.
tama. Kasi nga, kasi, kasi nga, Weng, Joel, ang napansin ko talaga dito, at yun yung ikatlong kailangan natin gawin, yung issue ng transparency.
Mm-hmm.
Kasi ang problema, hindi clear eh. Kunyari, ilalagay, proyekto, ganito ang pangalan.
Mm.
Kung continuation yan o for completion yan, dapat specific yon. Dapat nakalagay yan. For completion of this bridge, remaining one kilometer.
Mm-mm.
Kailangan nakalagay yon. Ang problema, hindi nakalagay yun eh.
Hindi
Mm-mm.
Hindi nakalagay yun.
nilalagay yun. Kaya, oo, kaya minsan, mm, mm,
Hindi, kaya hindi natin alam. E malay ba natin kung totoo bang continuation yan o meron na talagang proyektong yan. So, ang, ang rini-require ko sa mga tao ng D P W H, kailangan yan i-justify.
Oo. Mm.
At kailangan may litrato, sabi ko.
Mm.
Kailangan, kunyari, kung, kaya, kung hindi pa tapos yung proyekto, picturean nyo, no, yung, yung proyektong yan. At, at para mapatunayan at hindi pa talaga tapos at kailangan pa ng dagdag, dagdag na pondo. Kung wala yung mga requirements na yan, pasensya na lang at hindi ko papayagan na lagyan ng budget yung mga ganyang mga proyekto.
Mm-mm. Paano po, Secretary, kung halimbawa nasa kasagsagan ka na ng implementation ng twenty oh six, uh, twenty twenty-six budget, kinulang ka ng pondo kasi natapyasan o natanggal doon sa uh, latag ng proyekto, yung kailangan talagang proyekto. Anong, anong ano, remedy doon ng D P W H?
Hmm. Alam nyo, merong, laging merong savings ang D P W H, uh, Weng at Joel.
Iyon. Mm-mm. Opo. Mm-mm.
mm.
Lagi yan. Lalong-lalo na kung ibababa natin ang kostas ng materyales, magkaka-savings kagad yan.
Yes. Mm. Mm.
At yun ang pwedeng paggamitan. Pero yung mag- maglalagay tayo ng, ng uh, project dyan, na hindi naman tayo nakakasiguro, di ba, na na pwedeng dayain yan, at pwedeng kurakutin yung pera dyan, ay hindi ko papayagan yun.
Mm. Mm.
Oo.
Papatanggal ko na lang. At yun po ang sinabi ko sa Senado kahapon.
Mm.
Kung meron po silang makita, tanggalin niyo po yan. At okay lang po sa akin na mabawasan pa lalo uh, ang budget ng D P W H para lang masigurado na hindi mananakaw ang pera ng kababayan natin.
Mm-hmm. Ako nagulat. Nagulat ako doon sa sinabi mo, Secretary, ha, may savings pa ang D P W H.
Oo, 'di ba?
Buti pati yung savings hindi ninanakaw. Kasi uh, uh, grabe na yun, ha.
Pwedeng i-realign.
Uh, oo, nare-realign pala yun.
Oo.
So, sige, uh, uh, ito bang blockchain budgeting?
Ito lang. Yan. Mhm.
Ga- i-implement na, i- i-
Blockchain, blockchain.
Blockchain.
ano ba tawag?
Blockchain technology. Sagot
Opo.
Blockchain.
ba to doon sa problema niyo sa mga questionableng allocation,
Oo.
Alam mo, ang, ang blockchain po kasi ganito yan, no?
Secretary?
Ang simpleng pagkakaintindi ko sa blockchain is kapag meron pong dokumento, halimbawa, ah, uh, ano, certificate of completion, no, ng uh, isang proyekto na nakita naman natin na madalas dinadaya para makapagbayad ng buo kahit na ang project ay hindi pa kompleto.
Mhm. Mhm. Mm. Opo.
Kung pong merong blockchain, eh yan pong certificate of completion na yan, eh ise-share yan sa iba't ibang mga tao at grupo. At yan, pagka, dahil nakashare siya, kapag binago yan o dinoktor yan, lahat po nung mga taong kung, kung kanino shinare yan, malalaman nila na dinoktor yan.
Mhm.
Malalaman nila kung sino ang nagdoktor dyan. Malalaman nila kung sino o kung kailan dinoktor yan.
Mhm.
At kung saan dinoktor yan. So, yan po ay safeguard para uh, transparent lahat. No, hindi hindi yung basta-basta kasi, alam niyo naman, yung ginawa nila halimbawa sa Bulacan, sila
Mm.
Mm-hmm.
Hernandez, sila Alcantara, sila sila lang ho ang nakakaalam nun.
Mm.
Kahit nga po, di ba, kahit po si Secretary Bonoan, sinabi niya, hindi ko alam yan kasi nasa district office yan.
Tsaka, mm-hmm. Tsaka napatunayan natin dun.
So yun po ang ano.
Dun talaga may phase one, phase two.
Opo.
Yung phase one, nanakawin yung pera.
Opo.
Yung phase two, i-overprice wing at uh, i-under, ano, uh, uh, oo, hindi, isa substandard.
Oo. Oo, under, whatever. <laughs> Tapos, do sa phase three, ayun, my goodness.
Tapos may phase three pa yan. Ayun, nakawan talaga yun. Nanakawin pa lalo yun.
Yun.
So, sec-
Oo, grabe ah.
Tama po. So yan po talaga eh, alam mo, dekada na to eh. Sabi nga ng mga senador kahapon, dekada-dekada na to.
Opo, pero, pero Secretary,
Pasalamat na lang talaga tayo eh, talagang lumabas na ito, isiniwalat na ng Pangulo mismo ito, para once and for all, baguhin na natin ho ito.
Mm.
yung blockchain technology, i- kailan po ito umpisahan sa ilalim po ng D P W H para once and for all?
Sisimulan na po natin ngayon ito. Ang kailangan po kasi dito, ah, Weng at Joel, no?
Aha. Mm.
Mm-hmm.
Kailangan lahat ng dokumento may access ang publiko.
Mm-hmm.
Yun ang number one na number one na requirement dyan.
Mm-hmm.
Eh ngayon, hindi pa ho ganun ang D P W H eh.
Okay. Mm-hmm.
No, very uh, secretive pa rin doon hanggang ngayon. Kaya nga ho, in the next few weeks, Maglo-launch po kami ng uh, transparency portal para po ano, no, para po uh, mailabas na itong mga dokumentong to, malaman na ng publiko at malaman na rin ng ating mga kababayan lahat ng mga dokumento, kasi dapat wala tayong tinatago dito, Joel at Weng, eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dapat wala tayong tinatago dito. Dapat lahat open. Yun po ang requirement ng blockchain.
So ibig So ibig sabihin, bawat lalabas na dokumento patungkol sa disbursement o paglalabas, alokasyon, gastos ng bawat sentimo ng D P W H budget, malalaman dyan sa blockchain technology na yan.
So,
And anyone, pag alam kung paano i-access yan, pwedeng silipin ang kabuuan ng budget ng D P W H. Ganun po ba yon?
tama po yun. Tama po yun.
Mm-hmm.
Pero dito po sa i-launch natin na website, lahat po ng dokumento, from bidding to, from budget to bidding to uh, yung pagbabayad, yung completion, uh, certificate of completion, lahat po yan ilalabas po natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi ngayon po, kaya din po nakapagnakaw ng bilyon-bilyon itong mga loko-lokong ito sa Bulacan at kung saan-saan pa sa Pilipinas, dahil po lahat sikreto eh.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Dahil lahat po, sila-sila lang ang nakakaalam eh. Biro nyo, pati yung mga U S E C, yung secretary mismo, sinasabi, hindi daw nila alam.
Mm-hmm.
Hindi po pwede yun.
Okay.
Dapat po lahat tayo alam.
Okay. May bago tayong undersecretary. Ah, kapalit po ng nagbitiw na si Usec R A.
Opo. O I C po, O
Perez.
O
I C pa lang po, O
O I
I C Usec.
I C.
C pa lang, no? In-endorse nyo pa lang po at uh, siyempre si Presidente pa rin ang ultimate na magdedesisyon dito, si Usec Lara Maris Esquivel.
O I C pa lang po. Opo.
No, bata pa.
Esquivel. Opo.
Bata, oo.
Bata pa, Secretary.
Batang-bata po.
Oo, bata.
Alam mo, ano po, no, uh, nagdesisyon po ako, no, marami pong mga rekomenda, no, ang uh, iba't ibang, kasi gusto ko po talagang maghanap ng matitino at maayos sa loob ng D P W H.
At, opo.
Marami pong mga rekomenda, no, pero nung nakita ko po yung background ni O I C Usec Lara, yung pinagdaanan niya, siya yung unang batch ng cadet uh, engineering uh, program na sinimulan ni Secretary Babes Singson noong twenty thirteen.
Opo.
At nakita ko po, nagtanong-tanong po ako sa mga na rinerespeto ko both within D P W H at sa labas ng D P W H. At nakita ko po yung galing niya, yung qualification niya. Kaya po, hindi na ho ako nahirapang magdesisyon na siya ang ilagay muna as O I C uh, dito sa bagong posisyon, dito sa posisyon na nabakante.
Mm-hmm.
Nahirapan daw po kayo kumbinsihin siya.
Meron.
Ah, medyo po kasi alam mo naman, ma- mabigat po yung trabaho.
Mm-hmm.
Pero alam niyo po, napakagaling po ng batang yan at uh, naniniwala po tayo, tayo talaga. At uh, ito din ay ano, no, mensahe din natin sa lahat ng mga taga D P W H na kung ikaw ay matino, ikaw ay masipag, ikaw ay honest, ikaw ay aangat. No?
Mm-hmm.
At dapat ganun talaga. Sa, sa buong gobyerno, kailangan by merit, hindi yung palakasan, hindi yung kilala mo si ganito, kilala mo si ganyan, in-endorse ka ni ganito, in-endorse ka ni ganyan. Dapat by merit po talaga tayo.
Okay. Okay. Ito na lang, last question namin, Secretary. Meron pa ba kayong kinakailangang i-vet uh, imbestigahan doon sa mga taong uh, ipinasok nyo po dyan sa D P W H ngayon?
Opo. Ongoing po yan.
Mm-hmm.
Ongoing po yan, no? Dahil nga po, no, hindi ho biro yung mga yung mga lumalabas na ano, no, na na rumor o na mga impormasyon. Kailangan po ng todo lahat.
Mm.
At yun po ang ginagawa natin ngayon.
Okay.
Okay, o para hindi malusot.
Secretary Vince, thank you. Mag-ingat ka.
Thank you, sir. Good morning.
Maraming salamat po. God bless po.
Morning.
Gandang umaga po.
Uh,
Joel, God bless.
Thank you.
si uh, Secretary Vince Dizon, Department of Public Works and Highways, mga kapuso.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.